Balik tayo ng Robinson. Ayan yung ano natin dito. Marikina to. For the elderly. And then tayo sa labas. Ganda ba? Ang view dito guys. Sobrang hingal ko na. Nagkakabasig. Birahon, nagkalit. <laughs> Nandito ba ako sa labas? Ay, Diyos ko Lord. Balik ulit. Kasi baka bawal.
Kaya pala nandun kanina si ano, kasi sabi daan.
Akala ko guys bawal. Minsan tayo pa. Nagkaroon ng mga food court dito. Oh. May mga kainan. Pero alam niyo guys, hindi ako makakakain ng mga ganyan. Kasi gusto ko kumain. Kasama sila. Yung pamilya ko. Parang hindi ko malunok yung pagkain. Okay lang kung libre, pero kung akong bibili, lagay ko na lang sa ano, para pag makauwi ako, todo tayo. <laughs> Dito kapag meron kang ano, gusto mo mag-rest. Yan. Balik na tayo sa, bibili ako ng gamot ng alaga ko guys. Saya ko lang kasi nakapag ano tayo. Kapag nakalabas ba? O, diba? Ito naman sila food store. Ang tagal ko na nakalabas guys. Siguro this ano, mula January, siguro mga three times pa lang. Imagine, dito sa mall ha, kung dito sa mall, mga tatlong beses pa lang ako nakalabas. Kaya yun. Diba?
Ah, ah Shakey's. Ito yung Shakey's sa taas. Pero before that, pupunta muna ako sa baba. Bibili kasi ako ng coffee filter namin kaya wala pa kaming filter, guys. Puro siya filter ng kape. Ano ba yung sabi dito? Oo nga, kasi nasa baba pala yung Mercury. I need to go to Mercury! Talawan. Ito muna kayo guys ha. Iwanan ko muna kayo dito. A B C. Pasok muna kayo guys ha. Nakatal. Wait.
Ano milligram po? five milligram?
Oo, yung sa Timolol. Yung propranolol,
Ilan po yung Neomertin po?
ah, lima lang.
May card po.
Guys, kailangan na ko na bumili ng gamot ng alaga ko sa mata. Ah, ito po.
Number two po. Sino po nauna po? May number po, ma'am?
Ay, wala.
Ayun po, ma'am. May number.
Ay, sorry.
Mayroon po kami po.
Mas nauna yata.
Wala.
<laughs> Okay lang.
Orbiges po ito. Wala po kami Orbiges. Ibang brand iba yung milligram niya.
Yun, kailangan pa natin. Wala na kasi silang ano.
Po?
Yung asop at saka timolol.
Nandun pa po ginagamit ko.
Dito ma'am, wala po kayong reseta dito?
Wala, wala yan.
O kasi ma'am two thousand twenty hmm.
Isa ba, sa, sa diabetes kasi to.
Ah, may reseta kayo ng two thousand twenty-four ma'am o kaya two thousand twenty-five?
Ayan sa...
Yung date ma'am nung reseta po, meron po kayo ng ganito po, two thousand twenty-four?
Oh, wal, wala pa. Kasi iba, malayo sa Quezon City pa yan.
Eh, paano ho na ano, kasi ma'am yung mga timolol hindi ho yun ano oo nga sa mata ma'am.
Ito. Sa kuwan yan eh. Sa...
Yung iba mo kasing doktor ma'am, Pinapalitan nila or binabawasan nila yung mga gamot, gano'n.
Hindi, kasi uh, pinatuloy-tuloy lang niya kasi.
Sinong nagsabi po? Sinong nagsabi na pinatuloy-tuloy?
Yung doktor po.
Eh, ba't di po kayo pinad ito ho ba ma'am ay online consultation lang o pumupunta kayo?
Hindi, pumunta kasi siya yung nag-opera ng mata eh.
Oo.
Kaya lang malayo kasi.
Mhm.
Eh tapos ayaw ng tatay na dalhin kasi ano siya, special.
Mhm. Oo. Ma'am, ngayon lang ha, sa susunod 'di na ho 'to papayagan.
Ah, sige, sige.
Ma'am, ang inaano natin dito kasi mamaya hindi na ho pala kailangan ng mata nung pasyente, gamit pa kayo ng gamit. Ngayon 'pag sinabi niya ng doktor na ituloy, padala po kayo ng bago reseta.
Kini, wait lang.
Opo.
Kasi ano naman, hindi na kasi ako nag-ano naman bago kasi sabi niya kapag namamaga pa, tuloy-tuloy.
Ay gano'n na lang ma'am, sa requirement lang po 'yun natin ma'am ha, kasi hindi po natin 'yun ano unless yung reseta niyo mapalitan ng updated.
Oo, oo. Ah, sige.
Ngayon ma'am pupuwede susunod ilalagay po diyan hindi na tayo makakabili ng may discount ha.
Okay.
O sige po.
Okay, thank you.
Alin po dito bibili, ma'am?
Magkano yung ano? Alam ko yung kulay, kulay
thirty po.
Kulay?
blue.
Ito lang po ba? Sa taas Blue.
Blue.
Yung
three hundred eighty-four po.
Wait lang, ma'am, ah. Check ko lang, ma'am. Hindi ko rin kasi kabisado.
Chocolate. Anong size daw po?
Double check ko lang.
hirap guys. Kailangan ng bago. Wala.
Ito po yung nakareset.
Ayan.
Nakalimutan. Ito po, Timolol.
Ito, ito, ito. Brinzolamide ito yung asop. Magkano to? Ito, alam ko yan ang mahal eh.
Yung Azo. nine oh four eighty-two, discounted na po.
Ito.
Ito na po yun. Ito po yun.
Hindi, yan. Magkano yan?
Ito po, nine oh four.
Ah, nine oh four. Yung isa, yung...
Opo. Itong nasa reseta niya na isa, Combigan, one one twenty-eight. Discounted na po.
Oh, so, kulangin yung pera ko.
Alin ho ba dito?
Yan na lang muna yung ano.
Ito po.
Oo, yan.
Kasi non-returnable na rin tayo, ma'am, ha? Hindi na po pwede magsoli ng gamot.
Oo, oo.
nine oh four na lang po.
Mabuti na lang, yan lang muna bibilhin ko kay.
Ano pa po, yun lang? Yan lang po.
Mm-mm, yan lang muna.
nine hundred four point eight two na lang.
Magkapakisulat nga yung ano, yung isa.
Alin po? Anong isa po?
Yung, ah, twenty-eight, pakilang please.
eight. Discounted na to, ma'am, ha? one one twenty-eight point fifty-seven.
Ah, ah. Ang mahal na pala.
Pag hindi siya discounted, one five eighty.
Ah, okay. Ang mahal na pala.
nine hundred four na lang.
Regular po, meron po.
Kaluro.
Ano?
Regular.
Ano pong brand ng Sitagliptin nito? Yung generic. Any brand po, basta mas mura. Hanapan ko na lang po. Any. Sitagliptin metformin
Patay na lang.
Sitazit M, eighteen pesos. Good for one month po, no? Third quality. Amlodipine po, regular. thirty, losartan, rice
Akala ko di mo tatawagin eh. Tatay-tatay lang.
Ay.
B-complex, dalawang balot.
So, ayun ang nangyari guys. So, uh, over.
Tapos ito, ito, forty-three piraso.
Over tayo. Grabe kamahal sa gamot.
Oo. Hi, friend.
Tayo mo muna kayo guys, ha.
Papapayat ako kasi malapit na.
Balik tayo guys. Dito na tayo sa labas. Mute muna tayo.
Kakanan po tayo dito, ma'am.
Dito. Diyan lang sa brown gate. Wala.
Ito lang.
Dito na tayo guys. Nakakawin lang yung gamot ko. Bye.